So for today's video mga kabusing no, at habang ako'y nagpapahinga dito sa aming pahingahan at uh, habang ako'y nagduduyan mga kabusing, at mayroon ditong isang nalaglag na ahas mga kabusing. Hindi ko alam mga kabusing kung anong ahas ito mga boss. At sobra talaga akong nakulbaan mga kabusing no, kasi nandito talaga nalaglag sa aking harapan mga kabusing. Grabe talagang nervyos ko mga kabusing. At mga kabusing, comment naman dyan mga kabusing, so mga nakakaalam na ahas na ito mga kabusing, kaya akin na mga kabusing pinatay agad mga kabusing, kaya baka magpasok na naman sa kwarto namin mga boss. At sobra talagang nakakatakot mga boss kasi nga ang haba niya mga kabusing at malaki na rin mga kabusing. Kahit natakot ako magpatay mga kabusing, pinilit ko na lang ang sarili ko mga kabusing kaysa magpasok sa kwarto ko mga kabusing. Naku, patay talaga mga boss. At yun mga boss, na wala na siyang malay mga bossing, kaya akin ang inangat no, pinatay ko na kaagad. Kasi mahirap na mga bossing. At sa mga nakakilala nito mga boss no, comment naman kayo sa ating sa ating video mga bossing no, sa mga nakakilala nito kung delikado ba ang ahas na ito mga bossing, kung mayroon ba itong uh, kamandag mga kabusing kapag nakakagat. So hanggang dito na lang mga boss, comment naman kayo dyan please.